Lalaki papunta sa loob ng isang toy shop, at dahil hindi ito makapili ng larwang bibilhin ay mapapansin na maingay ito. Para matapos na ay sinubukan ni Onoda na magmungkahi kung alin ang magandang laruan pero hindi naman siya pinakinggan ng lalaki. Dalawang magkaparehong laruan ang binili ng lalaki para umano hindi na mag-agawan ang dalawa nitong kapatid, ngunit habang nagbabayad ay lumapit ito kay Onoda para umutang ng isang libo dahil kulang umano ang pera nito. Pagkatapos yun ay masaya ang lalaki habang nalulumbay naman si Onoda sapagkat siya naman ang nawala ng pera na pambili sana niya ng Love Haim soundtrack na inaabangan niya. Gayunpaman, lumapit ang lalaki at sinabing babayaran naman niya si Onoda. Dagdag pa nito na kalilipat lang kasi nila doon galing Osaka, at naisip lang niya na mamasyal doon sa Akiba kaya natutuwa ito na nakilala niya si Onoda. Habang nagpapatuloy sa paglalakad ang dalawa ay nadaanan nila ang bike ni Onoda kaya nabanggit ng lalaki na syudad ng bisikleta ang Osaka. Marami at iba't ibang klase umano ng bisikleta ang makikita doon, at sa ngayon ay may apat na bike ang lalaki simula pagkabata kaya alam na nito kung gaano pinahahalagahan ng may-ari ang isang bisikleta. Halata niya na ni minsan ay hindi naisip ni Onoda na pakawalan o palitan iyon. Maya-maya pa ay isang lalaking sakay sa kotse ang paulit-ulit na bumubusina kaya nakuha niyon ang atensyon ng lalaki. Laking gulat nito nang makita ang sasakyan dahil gandang-ganda siya doon. Nilapitan nito ang driver para batiin ang sasakyan, bagay na ikinabahala ni Onoda dahil alam niya na barumbado ang driver. Habang tuwang-tuwa ang driver sa pagmamayabang ay bigla nitong inihagis ang hawak na yosi at tumama iyon sa bike ni Onoda. Dahil doon ay sinabi ng bata na dapat humingi ng tawad ang driver pero dahil sa takot ay pinigilan ito ni Onoda at sinabing ayos lang iyon sa kanya. Nagpakilala ang lalaki bilang Naruko at galit na sinabing marunong siyang magpahalaga sa mga bisikleta at mga kaibigan niya, sabay harap kay Onoda upang tanungin ito kung ayos lang dito na laitin ang bike nito. Umalis na ang driver ng kotse habang pinagtatawanan si Naruko na mas lalo nitong ikinainis. Napagtanto ni Onoda na mabuting tao si Naruko kaya niyaya niya ito na mamasyal, lalo na at iyon din naman ang pangarap niya, ang magkaroon ng kaibigan na makakasama niyang mamasyal. Ngunit tumanggi si Naruko dahil nawala na umano ito ng gana kaya niyaya na lang ito ni Onoda na sabay na silang umuwi. Habang pumapadyak ay bigla silang nalampasan ng dilaw na kotse kanina kaya napagdesisyonan ni Naruko na habulin nila iyon upang maibalik umano sa driver ang upos ng sigarilyo na ikinalat niyon at para maipaghiganti nila ang bike ni Onoda. Nung una ay nag-aalangan pa si Onoda hanggang sa nagtiwala na lang siya kay Naruko. Napansin ni Naruko na nakakasabay naman si Onoda sa bilis niya kaya ipinahiram niya dito ang isang helmet at saka ito pinasunod sa kalsada. Takot na takot si Onoda na dumaan sa kalsada dahil sa malalaki at mabibilis na mga sasakyan, kaya binilisan na rin nito ang pagpadyak para hindi siya maiwan ng kaibigan. Sa sobrang bilis ay nalampasan pa nga niya si Naruko kaya napaisip iyon kung anong klaseng cadence meron si Onoda. Naging interesado si Naruko at pagkatapos ay sinabi nito na dapat ipakita niya na kung bakit siya tinawag na speedman ng naniwa. Ngunit pinigilan ito ni Onoda sapagkat hindi na niya kayang pumedal pa ng mabilis. Nanghinayang si Naruko dahil mahahabol na sana nila ang dilaw na kotse kung meron lang sana umanong isa pang outer gear ang bisikleta ni Onoda, nang bigla nitong napansin ang front derailleur na nakakabit sa bike nito.
Nang mga oras ding iyon ay ikinwento ni Miki sa kanyang kuya ang tungkol sa ikinabit niyang ikalawang gear sa bike ni Onoda. Napansin din ni Naruko na naka-double gear din ang bike ni Onoda para sa road racing, at ang ritmo ng padyak nito gamit ang inner gear at isang high-speed front outer gear ay isang kombinasyon na gustong makita ni Miki. Dahil doon ay sinabi ni Naruko na nararamdaman niya na gustong ipasok ni Miki si Onoda sa mundo ng pagbibisikleta, bagay na hindi mapaniwalaan ng ating bida dahil aminado naman ito na mahina siya sa P E. Gayunpaman, sinabi ni Naruko na walang kinalaman ang bilis sa pagbibisikleta. Maya-maya pa ay pinagpalit na niya ng gear si Onoda. Idinikta niya rito ang mga dapat gawin at ipinaliwanag ang tungkol sa universal setup. Pagkatapos nun ay nakaramdam si Onoda ng bigat sa pagpedal pero kahit ganun ay bumilis naman ang takbo niya na para siyang itinutulak sa bawat pagpadyak niya. Humanga at natuwa si Onoda sa kanyang bagong natutunan sa pagbibisikleta, kaya naniwala na siya kay Naruko na kahit mahina siya sa P E ay kaya niyang magbisikleta. Samantala, sa shop ay sinabi ni Kanzaki kay Miki na hindi rin mapapadali ang pagbibisikleta ni Onoda sa patag, sapagkat kumpara sa burol ay mayroong tinatawag na invisible wall, ang hangin. Malaki umano ang epekto ng hangin sa pagbibisikleta kaya madali iyong maramdaman ng mga walang tamang training. Sigurado si Kanzaki na hindi iyon kakayanin ni Onoda ng mag-isa at hindi pa iyon nakakagamit ng outer gear pero kung dalawa sila ay posible umanong makatulong iyon. Hindi naman nga pinabayaan ni Naruko si Onoda dahil tinulungan niya ito sa pamamagitan ng pagpapalapit ng unahang gulong ng bisikleta ni Onoda sa hulihang gulong niya para hilahin iyon. Takang-taka si Onoda pero sinabi ni Naruko na bilang pinakamagaling na sprinter sa buong Naniwa ay kaya niyang panatilihin ang bilis niya kahit ganoon kalakas ang hangin. Inisip ni Onoda na may coupler na magkokonekta sa mga bisikleta nila pero sinabi ni Naruko na sa mundo ng cycling ay drafting ang tawag sa gagawin nila. Kahit dalawa lang sila ay makakaya pa rin nilang panatilihin ang kanilang bilis sa pamamagitan ng paggawa ng harang sa hangin. Hindi maintindihan ni Onoda ang ibig sabihin ni Naruko pero ginawa niya na lang din ang sinasabi nito para makahabol siya. Maingat niyang itinapat ang kanyang gulong at nang magawa niya na iyon ay napansin niya na hindi niya na maramdaman na tumatama sa kanya ang hangin at pakiramdam niya ay hinihila siya. Pagkatapos ay sinabi ni Naruko na magbibigay siya ng senyas para unahan siya ni Onoda at saka nito ibabalik sa driver ng dilaw na kotse ang upos ng sigarilyo. Pero bago iyon ay ipinaalala niya na kailangan mag-shift muna ito sa outer gear para bumilis ang takbo. Maya-maya pa ay nakalapit na sila sa kotse kaya ibinigay na ni Naruko ang senyas at nauna na si Onoda. Laking gulat ng driver nang makita si Onoda pero sa halip na ibalik doon ang upos ng sigarilyo ay nadala na ito ng tuwa na nagawa niyang malampasan ang kotse. Masaya rin si Naruko para kay Onoda at inisip nito na nais niya iyong makita na nakasakay sa isang road bike balang araw. Kinabukasan, habang naglalakad si Onoda sa pasilyo ng paaralan ay napansin nito na nanghihina na naman siya sa gutom gayong marami naman siyang nakain kagabi. Inisip nito na baka dahil sa pagbibisikleta nila kahapon pero para sa kanya ay normal naman niyang ginagawa na magbisikleta papuntang Akiba.
Gayunpaman, nilaksan lang ni Onoda ang loob niya at agad na pumunta sa kantin para kumain, ngunit pagkarating niya ay tinapay lang ang pinag-aagawang bilhin ng mga estudyante kaya nakisiksik na rin siya. Bawat kukuhanin niyang tinapay ay may dumadampot agad kaya ni isa ay wala man lang siyang nabili. Laking gulat niya nang malaman na si Naruko pala ang bumili ng lahat ng tinapay. Hindi sila makapaniwala na nasa iisang eskwelahan lang sila pero para kay Naruko ay ang Bicycle Club ang dahilan kung bakit doon niya napiling mag-aral. Ipinakita nito ang kanyang form at sinabing bukas ay sasali na siya sa club. Nais sana ni Naruko na makasali agad pero naging abala kasi umano siya noong nakaraan dahil sumali pa siya sa isang karera sa Kansai bago umalis doon dahil iyon ang hiling ng mga kasamahan niya. Ikinwento pa niya kay Onoda ang kakaibang pakiramdam tuwing nasa karera kaya iminungkahi niya rito na mag-road bike na rin dahil tiyak niya na mas gagaling pa ito. Pagkatapos ay sinabi ni Naruko kay Onoda na pumunta sa likurang bahagi ng slope kung wala umano itong gagawin mamaya pagkatapos ng klase. Kinahaponan ay dumating naman doon si Onoda pero nagtaka ito kung bakit wala naman doon si Naruko. Hindi nagtagal ay nakarinig ito ng tunog ng road bike na hindi lang isa kundi maraming bisikleta na papunta sa bahaging kinatatayuan niya. Laking gulat niya nang lumitaw ang mga miyembro ng cycling club na nag-ensayo, at pagkalampas sa kanya ay naramdaman niya ang ibang klase ng hangin, lakas, at ingay na nagmumula sa mga iyon. Napansin siya doon ni Makishima at Tadokoro pero sinaway ni Kinjo ang dalawa at sinabing mag-focus lang sa pagpadyak. Sa huli ay nakita ni Onoda si Imaizumi kaya inisip nito kung iyon na ba ang Sohoku High Cycling Club. Doon na dumating si Naruko at sinabing ang mga mahuhusay na iyon ang cycling club. Huli ay ipinaliwanag ni Naruko kay Onoda ang tungkol sa pagbibisikleta na hindi kinakailangan ng pagiging mabilis o pagkakaroon ng tibay at lakas tulad ng sa ibang sports. Naniniwala siya na makakaya iyon ni Onoda sapagkat taglay umano nito ang kakaibang lakas. Takip silim na nang magbisikleta pauwi si Onoda pero habang nasa kalsada ay napahinto ito dahil na-flatan siya ng gulong. Saktong dumaan si Kanzaki kaya tinulungan niya ang bata.